Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kaming maghila-hila dito sa mga mangroves natin para makahuli ng iba't ibang klase ng mga isda. At syempre guys, dito na rin natin tululutuin sa ating magandang treehouse. At kasama nga pala guys natin ang ating buong tropa na pumudtrip dito, kaya samahan nyo kami. What's up guys? What's up mga kanapadaan lang? Kumusta po kayong lahat? Kasi ngayong araw guys, ay napagdesisyon na namin ni Dugong na dumiskarte na naman ang pang-ulam. Dahil nga guys, nalulungkot si Dugong pag wala siyang maiulam no sa aming pinupod trip. Kaya eto, sinamahan ko na rin muna siya dito maghila-hila nitong lambat. At dito nga guys sa part na to, ay kasama ko rin yung mga tropa ko dito para magpatulong sa kanila dito sa paghila-hila namin. Kasi hindi guys namin kaya tong dalawa ni Dugong, medyo mabigat kasi guys yung lambat. Syempre guys, pasalubong kami sa agos tapos kumakayod yun sa mga putik kaya medyo mahirap talaga. Tapos ayun guys, ano kung mapapansin nyo nga pala, ay low tide talaga dito sa ating mga mangroves yan. Kasi guys, ang perfect timing para maghila-hila tayo kasi mababaw lang yung tubig. Maya-maya nga lang guys, nakarating na agad tayo dito sa ating spot na paghihilahan itong mga lambat. Ito nga pala guys yung mga itsura dito ng lambat sa lugar namin. Itong tinatawag naming hila-hila guys, para siyang may bulsa tapos magkabila guys sa may humihigit dyan. Medyo mahirap nga lang guys talaga tong higitan kasi pasalubong kayo sa agos tapos putik yung nalalakaran ninyo. Tapos ang pinakamahirap pa dito guys eh, pag napapunta kayo doon sa malalim na part eh talagang hindi nyo mahihigit basta-basta yung lambat. Pero dahil nga guys sanay na kami ni Dugong at eto rin naman guys talaga yung sideline namin ni Dugong dati nung hindi pa kami nagbablog para lang magkapera kami, kaya hindi kami medyo nahihirapan ngayon. Grabe guys, bigla ko lang tuloy naaalala yung mga moment dati namin ni Dugong panaghila-hila kami na ganito nung mga bata pa kami. Halos hindi nga guys namin mahigit yung lambat nung kasi sobrang liliit pa namin na Dugong nun, pero kahit papaano guys may nahuhuli rin naman kami. Tapos eto na nga guys, ano, after nga pala guys natin hilahin yun at medyo malayo-layo na rin yung amin na paghilahan ay napagdesisyon na rin namin pumandaw. Pinababa nga lang guys namin dito yung mga isda hanggang doon sa huli ng bulsa niya para makuha namin. Tapos ayun, dali-dali namin dinala ni Dugong dito sa may gilid ng mga daluruan para itaktak at mapilian yung mga huli. Pagkataktak nga lang guys dito ng mga nahuli namin, grabe medyo marami rin kami nahuli ngayong araw. Kaso nga lang guys, medyo marami dito yung mga isdang palo at mga biya. Meron rin nga pala guys kami nahuli ditong isdang tampal kung tawagin dito sa lugar namin. Kayo na lang guys ang bahala doon sa kasunod niyan. Paki-comment sa baba kung anong tawag niyan sa lugar nyo sa tampal na yan. Isa rin talaga guys yung tampal na yan sa napakasarap na isda kasi medyo malaman talaga sila. Sari-saring mga isda rin nga pala guys yung mga nahuli namin dito at may mga samaral din nga, kaya tuwan-tuwa si Dugong sa part na to. At eto naman guys, isdang butete ang tawag dito kaya pinakawalan na lang namin yan. Hindi kasi guys namin kinakain yun kasi nakakalason. Tapos meron nga pala guys kami nahuli ditong seahorse, tapos itong malalaking palo na sobrang tataba talaga at quality quality yung kanilang mga sukat. May mga isda rin nga pala guys biya dito na napakasarap talaga. Grabe guys, iba-ibang isda talaga yung mga nahuhuli namin dito pag naghila-hila kami. Medyo mag-iingat nga lang guys tayo sa mga matinik na isda dito katulad nito mga samaral at saka guys yung lupo.
Talaga naman guys, pag natinik kayo ng maliit na isda na yun, nalupo kung tawagin dito sa lugar namin, ay sobrang sakit talaga, tsaka lalagnatin kayo. Ito nga pala guys yung mga nahuli namin do sa unang pandaw namin ng paghigit namin ng mga lambat. Grabe guys, medyo marami rin talaga kami mga nahuli dito, mga samaral, mga isdang biya at palo. Kaya nga sabi guys sa akin ni Dugong, ay isang hila pa daw para madagdagan pa daw yung mga huli namin. At dito nga guys sa part na to, kung makikita nyo, nilalabog ko dito yung mga kahoy na nakabarang. Kasi guys, dyan tumitira yung mga isda at kadalasan nagbabahay din doon yung mga isdang mga lapu-lapu. Bago nga pala guys kami humila ng pangalawa, ay chinek ko muna dito yung bulsa ng lambat natin kasi baka nakapilipit, ay sayang lang yung ating effort sa paghigit nito. Hindi kasi guys dyan dediretso yung huli dun sa huling-huli kaya makakawala ka agad sila kung nakapilipit yun. At dito nga guys sa part na to ay tumulong na rin ako sa kanila sa paghihigit at after nga lang guys ng ilang minuto ay pumandaw na ulit kagad kami dito. At nung naipon na nga guys namin yung mga isda dito sa dulong-dulo ng lambat ay napagdesisyon na namin na dito piliin sa gilid para hindi talaga sila makawala. Tapos ay na nga guys, anong tinaktak na nga pala namin ito pangalawang huli namin sa paghigit namin itong lambat. At grabe guys, so may huli rin nga pala yung isang igat na medyo malaki rin. Sabi ko good na rin yan at ipapakain namin guys so sa mga alaga naming ayama. Tapos may nahuli rin kaming isang malaking butiti dito guys na medyo kahawig daw ni Dugong. Nahuli rin nga pala guys kami ditong blue crab, kung tawagin dito sa lugar namin ay alimasag. At meron rin guys ditong nahuli kaming lapu-lapu guys. Grabe, dalawa na nga pala guys yung nahuli nating lapu-lapu. After nga lang guys namin mapilian lahat yung mga nahuli namin ay tinaktak na rin namin muna dito para manilisan at maalis yung mga putik. Grabe guys, so talagang iba't ibang klase ng mga isda yung mga nahuli natin dito sa ating lakad ngayong araw. Grabe, sobrang sarap niyan. May mga isda nga palang palo dyan, kulapo at iba-iba guys. May mga kalantugas rin sila. At dahil nga guys medyo nagugutom na rin kami kaya dali-dali kami nagsagwan dito papunta doon sa ating treehouse kasi guys doon tayo magluluto at nandun yung mga gamit natin. Pagkarating nga pala guys natin dito sa baba ng ating treehouse, ay agad ko na rin pinalinisan kay Dugong itong mga isdang tampal. Kayo na lang guys ang bahala sa kasunod dyan kung anong tawag. At eto na nga pala guys yung mga napili naming lulutuin namin. Tapos yung iba guys na matitira ay iuwi namin doon sa aming mga bahay. At dahil nga guys nagtatampo na rin yung treehouse natin dito kasi matagal na daw tayo hindi nagluluto sa kanya kaya dito muna tayo magluluto. Kaya ayun guys, dali-dali nga guys namin kinuha dito yung mga kagamitan namin ni Dugong sa pagluluto. Tumakyat na kaagad kami dito sa aming napakagandang treehouse. Siguro nga guys sa mga susunod na araw ay mag-o-overnight ulit tayo dito sa treehouse natin. Abangan nyo yun. Pagkaakyat nga lang guys namin dito sa taas ng treehouse natin ay nagpasiga na rin kaagad kami ng apoy dito ni Dugong para makapagsimula na rin kami makapagluto at makakain na rin. At habang nga guys nagagayat ako dito ng sibuyas at bawang ay nandito si Dugong sa likod ko na sobrang saya talaga at pasayaw-sayaw pa siya. Sana nga lang guys hindi siya malaglag dyan kasi walang tubig ngayon doon sa ilalim. Tapos ayun guys, nagisa nga lang pala ako dito ng sibuyas at bawang na ilalahok natin dito sa ating lulutuin. Tapos nilagay ko na rin guys itong dinala naming gatanan nyog. Kinayod na nga pala guys namin yan kanina doon sa bahay. Tapos guys, ang sinunod ko namang ilagay itong mga isda natin guys. Grabe oh, kitang kita nyo naman guys na fresh na fresh pa talaga yan at Napakasarap niyang i-food trip mamaya. Iintayin nga lang guys natin lang ilang minuto yan hanggang sa maluto yung mga isda. Saka natin lalagyan ng luyan dilaw. Tapos nag-add na rin nga pala guys ako muna dito ng asin tsaka kapaminta pampalasa. Tapos nung naluto na nga guys yung isda, nilagyan ko na rin guys dito ng luyan dilaw. Kaya naging kulay dilaw guys yung sabaw niya dito. Grabe, sobrang sarap niyan mamaya. Iintayin nga lang guys natin ulit ng ilang minuto hanggang sa maluto yung mga isda. At nag-add na rin nga pala ako dito ng sili pampabango. Tapos ayun guys, after nga lang na ilang minutong pag-iintay natin ay ready na kaagad dyan. At bumaba lang kami dito sa may floating house natin para dito kami makakain. Kaya nga guys, kaagad si Dugong nagpasandok dyan ng isang malaking isdang palo na napakataba at yun daw ang ulam niya at pufood tripin. Grabe guys, so kung makikita nyo dito sa part na to, talaga nga gabi ni Dugong isdang palo na niya na napakataba. Grabe, solid na solid naman yung kain ni Dugong ngayong araw. Syempre guys, yung kain ko na rin. Grabe, napakasarap talaga kumain pag galing kayo sa pagod na pagod na pangyayari sa buhay tapos ganito pa yung kakainin nyo at nasa tabing dagat pa kayo. Medyo nakakapagod rin kasi guys talaga yung ginawa natin, yung paghihigit natin doon sa lambat, parang may hinihigit tayong isang malaking kalabaw. At syempre guys, baka sabihin nyo na naman na kami lang kumakain na nagpo-food trip dito ni Dugong. Kaya eto na guys, sinama ko na rin yung aking mga kaibigan dito na nakatulong natin kanina. At eto na nga guys, sabay-sabay kami pumud trip dito. Grabe, sobrang sarap talaga sa feelings guys, nakasama yung mga kaibigan mo tapos nanghuli kayo ng ganun sa kanina tapos sabay-sabay kayo nagpo-food trip ng ganito. Darating rin kasi guys yung panahon na magkakahiwalay-hiwalay rin kayo, kaya sulitin na natin yung mga bagay-bagay na kasama natin sila ngayong araw. Kaya ayun guys, salamat nga pala sa patuloy na nag-share at nagko-comment to mga video natin. Huwag nyo sanang kalimutan palaging i-share to. Kaya hanggang dito na lang guys muna sa ngayon, kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>